So today's video guys ay magbubutingting tayo ngayon. It's a bonus round. So meron silang pinakita sa akin at gustong ipakutingting. Yung mga ganitong klaseng mga solar, solar light, private street lamp without electricity. So ibig sabihin ay free energy. Ang sabi ng may-ari ay papapalitan daw ng battery kasi madali nang malobat. Why not? Ayan. Subukan natin palitan. Okay, so ito siya guys. Uh, mahaba yung wire. Ayan, ngayon ko lang napansin, binuksan ko na to. Meron siyang dalawang bracket. Hindi ito review ah. Kutingting to. Pasensya na kung sino man yung ano. From Philips. Okay? Hindi ito review guys. Hindi ito promotion, kundi ano, kutingting tayo ngayon. Nagkataon lang talaga na yan yung ano, yung brand. So dito wala siyang ano brand name, sa box lang, malamang ito pinaglagyan lang. Okay? Meron siyang kasamang ewan kung ilang volt tong ano niya. Okay, malalaman natin mamaya. Base sa aking expertise at eh, hindi pa siya masyadong nagamit kasi nga tingnan nyo guys oh. Malinis pa siya, wala pang lumot. Supposed to be kung ito ay naibabad na sa ulan, sa araw, magkakalumot dyan, marumi. Dito sa gilid-gilid niya. So baka ito guys ay matagal ng stock tapos hindi nagamit masyado hanggang nas nasira yung kanyang ano, battery. Tingnan muna natin kung ilang volt yung lumalabas sa kanyang solar panel. Itong solar panel niya guys ay polycrystalline. Ayan o. Ah, malaube yung kanyang kulay. So tingnan natin kung ilang volt. Uh, ito ay nasa four point five. Pailawin natin. Siguro tansya ko nito ay dahil sa makulimlim dito, nasa six volt. Ito. So ganito guys kung paano mag-dismantle ng ganito na hindi siya nabibitak. Okay? Kasi kung sisikwatin nyo dito, magkakrack siya yung gaganyan nyo. Ayun o, oh, tumunog na kagad. Magkakaroon siya ng crack. So ganito guys, kailangan nyo lang ng drill or either kahit anong klaseng pambutas. Butasin nyo dito. Ayan o. Yan, yung butas. Magkabilaan yung starting point ninyo. Tapos, kung hindi naman, ay ganun nyo lang oh. Dahil kung minsan malapad dito banda. Basta yung malalapad na area, yung kumbaga lampas dito. Tapos may salamin dito. Eh ganun nyo lang oh. Malambot naman siya. Tapos ang kailangan ninyo dito ay card. Yung mga ganito. Yung mga li- driver's license na use. Demo ko lang konti. Yan. Pag ganyan na siya, eh ganun nyo na. Okay?
Yan. Pero ang pinakamadali kasi, kung talagang malambot siya, eh ganun nyo lang, lakasan nyo lang. Ayan. Matatanggal din lang yan kasi nga, silicone lang naman yan eh. Tapos, ganun nyo siya. Para hindi siya basag. Okay, kabilaan, ganon. Ganon, hanggang sa matanggal siya. So, natanggal ko na to. Titingnan natin yung laman sa loob ng solar, solar light na to. two hundred watts, I P sixty-seven. So, ganito, natanggal ko na siya. Yan. Umiilaw pa siya konti. Tapos ito yung kanyang reflector. It's a budget floodlight. Kaya yung kanyang reflector ay made of plastic na kagaya ng kapitbahay mo. Okay, nung una, tapos nung ano, inuunti-unti kang kinakagat. Parang buhaya. Parang nag-alaga ng ahas. Okay? Apat. At tatlo lang yung kanyang screw. So, sobrang tipid yung kanyang screw. Ito lang guys, oh. So, yan siya. Meron siyang chip dito or I C, mga resistor, mga S M D capacitor, tapos diode. So, yan lang. Para sa kanyang B M S dito. Or may B M S dito siguro. Tingnan natin. Parang ano to, thirty-two six fifty. Madali daw malobat. So, meron siyang B M S dito. Ayan, thirty-two six fifty ba to? Lobat na nga. Okay. So, parang yung battery niya ay gamit na rin siya, oh. Use yung kanyang battery. Gamit na. Kasi meron ng dating spot. Ayan. So, ito yung gagamitin natin. Papalitan natin ng ganire mas malaki. Ewan ko lang kung kasya to dito sa loob. Pero sa tansya ko parang hindi yung dalawa. So, isa lang kung maaari ilalagay natin. Kasi nga hindi kasya. Try natin. Yun lang. Hindi kasya yung dalawa. So, kahit siguro na pagdugtungin natin, hindi siya kasya. Hindi siya kasya. Tansyahin natin. Boom! Hindi siya kasya. So, ang kasya lang dito ay isa. Tingnan natin kung meron na siyang built-in na B M S. Kung may B M S na siya, maganda. Hindi na natin kakailanganin yung dati. So, hindi na rin tayo maghihinang. Okay? Yan. Yun ang kagandahan pag meron na siyang B M S. Pero pag wala, obligado maghihinang tayo.
Ayun. Meron na siyang B M S. Yun ang maganda dito. Yun nga lang kasi, hindi kasi yung dalawa. Yun ang ano, medyo downside. So, ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin natin yung isa. Tapos, lilipat natin dito. Isa lang yung gagamitin natin. Okay. Naigpit ka. Ito, putulin natin. Lagyan natin dito. Para dito natin siya itornilyo. So, nakaparallel lang naman sila. Ibig sabihin, ang lumalabas lang dito ay three point three, three point two. Ayan. So, i-test natin kung may lumalabas na kuryente. Nasa three point two. Ibig sabihin, malakas pa tong battery na to. Yung isa, tingnan natin. Okay, three point two. Dito guys ay pwede kayong magpalit na kahit na hindi kayo gumagamit ng soldering. Kung sakaling wala kayong soldering. So, pwede nyong gawin yung step na to. Basta meron yung dati niyang wire nakadikit pa. Ayan, pwede nyong idugtong. Ikakat nyo lang ito. Yung dating wire niya dito. So, nakapag nakahinang pang ganyan, pwede nyong ikat. Gaganon nyo siya. Okay? Tapos, meron naman siyang kulay. So, kung positive, parehas na red. Tapos, ganun din yung isa. Huwag niyong tatanggalin, kundi ikakat nyo lang.
Ayan. Tapos kung meron kayong ano, yung shrink tube, lagyan nyo para kahit paano secure siya. Kung wala naman, electrical tape. Kung wala naman, stick glue. Para ma-isolate lang. Okay, yun yung mga remedy na pwede natin gawin. Pero kung meron kang gamit, meron kang soldering, pwede mong ihinang. Mas maganda. Ayan, yun yung pinakamadaling paraan. So, dito yung negative. At dito naman yung positive. Yun, bilaw na siya. Ibig sabihin ay buhay na siya. Okay. So, secure na yung battery. Babalik na natin. Ang kagandahan kasi ng ganito na i-upgrade natin yung mga street light natin, yung kanyang battery, mas matagal malobat, lalo kung bago pa yung battery. Okay. So, maraming salamat sa inyong pagsasayang ng oras, lalong-lalo na sa mga expert. Itong video kasi na to ay para sa mga gustong matuto sa mga very, very basic ng mga electronics. Para sa mga experts, siguradong boring na boring yan. Okay, pasensya na muna kasi wala pa tayong ano. Hinihintay pa natin yung ating malamang. Ingat-ingat!